Sa health center po kami sa food sanitary. Meron po kasing pumunta na matanda sa center na sumakit po yung tiyan. Niya after daw po niyang makakain ng tinapay na binili daw po dito. Kamusta ho ba yung quality ng tinapay niyo dito?
Okey naman sir, regular na ano lang po kasi kami, na naghahanap buhay.
Regular na?
Regular na bakery lang po.
Opo. Wala hong nagrereklamo naman na nagkaroon ng problema.
Wala pa naman sir, wala pa naman.
Kamusta naman po yung cleanliness natin sa ating bakery?
Okey naman sir kahit papaano.
Kung paano lutuin? Okey naman po. Eh, confident ho ba kayo na hindi nagko-cause ng kahit anong pagsakit sa tiyan yung inyong mga tinapay?
Sir, wala sir, ngayon lang po may insidente pong ganyan.
Ganyan lang po.
Opo.
So, ito ho bang mga tinapay niyo dito lahat po ba 'to'y bago?
Opo.
Lagi araw-araw pong bago? Sige sir, ganito na lang, kukuha na lang kami ng sample mamaya, pero papaharap lang din namin sa inyo yung matanda na nagrereklamo kung makikilala niyo.
Sige po.
Lagi ho ba kayong nandito sa tindahan niyo? Dito sa bakery?
Bihira lang po yung aking pong kasama nandito.
Siya ang makakakilala kung sakali yung bumili ay talagang sa inyo bumili.
Opo. Opo.
Pero ito lang yata ang bakery daw dito sa inyo eh.
Opo, meron din po dun sa baba.
Tama ho ba? Pero ito po kasi yung sinabi na bakery dito nga daw. Ay kasama ko naman, hindi lang ho makababa.
Sige po.
Dahil medyo masakit pa nga po yung ay kung sakali po ay na makilala niyo at kung sakali nga, willing ho ba kayo na bayaran yung sa kanilang pagpapagamot nung sa sakit ng tiyan nila?
Kung halimbawa na dito nga po may pananagutan kami, amin pong gagawan ng paraan sa abot ng aming makakaya.
Mhm. Mhm.
Puwede pong makita yung ano ng request?
Opo. Opo, pero pakita ko lang rin po sa inyo yung banda para maano niyo po. Andito lang po sir. Diyan na po yung sasakyan, lalabas na po namin.
Sige sir, basta sana makita ko yung request ng sanitation.
Sige po. Opo, nandito rin po sa sasakyan po. Tao po. Magandang umaga. Tama ba? Ito ba yung Canlibot Bakery?
Opo.
Pwede malaman nasaan yung may-ari?
Bakit po?
Nandyan. May kailangan lang kami. Pwedeng patawag siya?
Kuya.
Magandang umaga po.
Magandang umaga rin po.
Tama po ba? Ito po yung Canlibot Bakery? Sino po yung may-ari nito? Anong pangalan nila po?
Edward Rosales po.
Mr. Edward Rosales. Sir, si Aldrian Humirang po ako. Sa health center po kami sa food sanitary. Meron po kasing pumunta na matanda sa center na sumakit po yung tiyan. Eh ngayon, nag-place po siya ng complaint na sumakit po yung tiyan niya after daw po niya makakain ng tinapay na binili daw po dito. So medyo actually kasama po namin yung matanda pero kami po muna yung kakausap para malaman, tas siguro kukuha na lang rin kami ng sample na bakery. Pero sir, dito sa tinapayan niyo po ba, ano ho bang, kamusta ho ba yung quality ng tinapay niyo dito?
Okey naman sir, regular na ano lang po kasi kami, na Naghahanap buhay.
Regular na?
Regular na bakery lang po.
Opo. Wala hong nagrereklamo naman na nagkaroon ng problema.
Wala pa naman sir, wala pa naman.
Kamusta naman po yung cleanliness natin sa ating bakery?
Okey naman sir kahit papaano.
Kung paano lutuin? Okay naman po. Eh, confident ho ba kayo na hindi nagko-cause ng kahit anong pagsakit sa tiyan yung inyong mga tinapay?
Sir, wala sir, ngayon lang po ano, ngayon lang po may insidente pong ganyan.
Ganyan lang po.
Opo.
So, ito ho bang mga tinapay niyo dito, lahat po ba ito ay bago?
Opo.
Lagi araw-araw pong bago. Sige sir, ganito na lang, kukuha na lang kami ng sample mamaya. Pero papaharap lang din namin sa inyo yung matanda na nagrereklamo kung makikilala niyo.
Sige po.
Lagi ho ba kayong nandito sa tindahan niyo? Dito sa bakery?
Bihira lang po yung aking pong kasama nandito.
Siya ang makakakilala kung sakali yung bumili ay talagang sa inyo bumili.
Opo. Opo.
Pero ito lang yata ang bakery daw dito sa inyo eh.
Opo, meron din po dun sa baba din.
Tama ho ba? Pero ito po kasi yung sinabi na bakery dito nga daw. Ay kasama ko naman, hindi lang ho makababa.
Sige po.
Dahil medyo masakit pa nga po yung... Eh kung sakali po ay hindi man na makilala nyo at kung sakali nga, willing ho ba kayo na bayaran yung sa kanilang pagpapagamot nung sasakit ng tiyan nila?
Ano po yung maaano natin, eh.
Willing ho kayo makipag-cooperate dun sa matanda kung sakali? Para wala na ho siyang i-place na reklamo habang chine-check din namin yung tinapay niyo kung wala naman talagang problema.
Kung sir, kung may ano naman, kung halimbawa na dito nga po may pananagutan kami, amin pong gagawan ng paraan sa abot ng aming makakaya.
So tutulungan niyo po yung matanda sa pagpapagamot nung sa ano niya.
Ay, kung basta yung umaabot po ng aming makakaya.
Yun po kasi yung, yun po yung dinulong niya kasi sa health center, tapos yung health center pinasok po sa sanitary department.
Puwede po makita yung ano ng record.
Opo. Opo. Pero pakita ko lang rin po sa inyo yung matanda para maano niyo po. Andito lang po sir. Ito lang po yung sasakyan, lalabas naman namin.
Sige sir, basta sana makita ko yung record ng sanitation.
Sige po. Opo, nandito rin po sa sasakyan. Dito lang sir, sa likod lang kasi naka-wheelchair siya. Dito na lang po tayo sa likod.
Yes. Pero taga rito ba yan? Taga Kalibot ba?
Pwede niyo pong, yun, hinatid din po namin kasi hindi daw po. Sige po sir, mauna na po kayo. Sige po, papalabasin ko para kung makakaharap niyo.
Para makausap natin para ano, mahirap kasi.
Sige po. Ay nanay, nandito na po si yung may-ari ng bakery. Ay kakaharapin daw po kayo. Dito na po.
Ay, anak ng puta.
Surprise!
Happy birthday! Tangina nga, nagkakabahan
Happy birthday! It's a prank!
<laughs> Kanino galing yan? <laughs>
Kinabahan si Kuya.
Ha?
Kinabahan.
Tangina na, wala Naman dito eh. Tapos, kanino ba galing yan? <laughs>
Surprise, sir!
Ay ba?
It's a prank! Siyempre, walang problema ang tinapay niyo. Tama kayo.
Hindi kasi wala namang problema talaga.
Opo, may nang prank lang sa inyo bago kayo masorpresa.
<laughs> Wala yan.
Naisipan niya na i-prank kayo dahil nga daw kayo ay may bakery. Nako, sir, sino kaya sa tingin niyo ang magbibigay nito para sa inyo?
Malamang asawa ko.
Sa asawa niyo kaya? O, sir, dito po kayo.
Puta na!
Happy birthday!
Nakakaya. Yan. Totoo ba yan? <laughs>
Siyempre, meron kayong, wala kayong perang pananagutan. Kayo ang bibigyan ng pera. Tanggapin niyo po yung bouquet niyo. Ayan, dito po.
Mura naman. Sana all.
Wow! Happy birthday!
Kanino ba talaga galing to?
Mamaya, sir, malalaman niyo dahil may pinadalang love letter para sa'yo. Ayan, syempre.
Malamang asawa ko na yan.
Opo. Sir, kapitan ko lang din kayo ng cash.
Ay, kuya!
Syempre, birthday niyo.
Ano yan?
Pasok niyo po dito.
Ay, ang daming tao, nakakaya. <laughs>
Wow! Okay lang yan, sir. Mapapasana all sila. Siyempre, dahil kita ka ngayon, meron ka din corona.
Kuya, mahal Sus Mariosep.
Wow! Ayun! Happy birthday! Sir, okay lang dito po kayo. Maupo kayo dito, sir. Relax ka lang dito. Okay, sir, sige lang.
Ano ba yan?
Relax ka lang dito ka, sir, sa dulo.
Punta dito! <laughs>
Dito ka, sir, sa dulo. Dito po. Yan.
Kanino ba galing to?
Siyempre, sir, napaka-sweet din ng nagbigay.
Sanity.
Pinaabutan ka rin ng tsokolate.
Sa asawa ko yan, panigurado.
Wow! At meron kang regalo. At meron ding Jollibee. Naku! Excited ka na bang malaman kung kanino galing? Bago yan, meron din siyang pinadala dito, sir.
Panigurado kaya timayan mo yan.
Ito, open niyo po ito, sir. Sige, habang nakaganyan ka, yan.
Nandiyan. Kailan ba ako tumanda sa kaganito ah?
Siyempre, sir, bagay na bagay sa batang-bata pa ang itsura. Parang dibo nyo lang ngayon.
Mariosep. Nauwi ko na yun. Ah, oo.
Dibo nyo daw, sir, ngayon 2 times. 2 times na dibo. <laughs> Dobleng dibo. Pero hindi halata. Tama ba, sir, yung number natin? 42?
Yes.
Ay, nako, hindi halata. Batang-bata. Parang 21.
Bukas pa yun.
Ayun. At syempre, para mas masurpresa ka, kaya inagahan na. Ayan, so may red wine para sa mahabang kwentuhan niyo mamaya. Partner ng tsokolate.
Walang nagiinom. <laughs>
<laughs> Red wine lang yan, sir. Good for the heart. At eto pa din, sir. Open nyo rin. Sige, tingnan natin. Sige po, open nyo rin.
Sige, okay na to. <laughs>
Para makita na yung nagpadala.
Marami talagang kalokohan yung ate mo.
Kita ng pera.
Ay, Diyos ko po, wag na! <laughs> Tumayo lang ako.
Kita ng pera! Wala pera!
Play money!
Ayun. Ayan, may bago kayong susuot. Ayan. Sir, halika muna saglit.
Ano
Ayan. O, di ba? Meron kang bago.
Ano ba yan?
Mahilig ka ba, sir, sa maluag? O, ayan.
Ano?
Mamaya natin isuot. At malalaman mo na kung kanino galing dahil may pinadala siya na love letter para sa'yo. Hawakan niyo, sir.
Galing yan sa asawa ko. Ang daming tao. Okay lang yan.
Okay lang yan, sir. Bida ka ngayon.
Kasama din. Hindi.
Ayan. <laughs> Sir, tingin ka lang dito sa camera dahil may pinadalang sulat na babasahin ko para sa'yo. So dito malalaman mo kung kanino ba galing ang sorpresang ito.
15.
Daddy, happy happy birthday! Sana bigyan ka pa ni Lord ng marami pang birthday. How I wish na sana soon magkasama-sama na tayo nila Mami. Mahal na mahal ko po kayong dalawa ni Mami. Daddy, ingat po sana lagi kayo ni Mami.
Ay, kay Clifford pa.
I miss you, Daddy, kayong dalawa ni Mami. Ayun, sa galing sa inyong sa anak.
Anak.
At syempre, narito pa talaga ang isa pa. Happy, happy birthday, Daddy. Surprise! Alam ko, ayaw mo ng ganito. Hehehe. Ayun, wish ko po sa'yo, sana lagi ka lang mag-iingat at alagaan mo po ang sarili mo, ha? Lalo at ikaw lang pong mag-isa dyan. Naway, bigyan ka pa ni God ng lakas at more blessings para mapagtulungan natin ang mga plano at pangarap sa anak natin. Salamat po sa lahat, sa palaging andyan ka sa anak mo at sa akin kahit minsan tinotoyo ako. Kami pala. <laughs> Mahal na mahal po kita namin ng anak mo. Nandito lang po ako. Basta doble po ang ingat dyan. Magpataba ka po ha. <laughs> Ayan ako, kailangan mo kainin niyo sir lahat ng Jollibee pinadala niya. Again, happy happy birthday, Daddy. Enjoy po. Miss and love you so much. Sana napasaya ka namin ng anak mo sa sorpresa namin sa'yo. At sana maging okay na ang lahat soon para makapagbakasyon at magkakasama tayo. Pakabait ka po ha. Happy birthday po ulit, mahal kong asawa. Wow! Ang sweet naman, palakpakan naman natin ang asawa ni Sir.
Galing sa asawa niya.
Ayan, galing sa kanyang asawa.
Strawberry sa asawa niya.
Galing sa kanyang anak. Sir, upo ka lang dito. Relax ka lang. Yan. Sir, mapapanood ka niya.
Ayan. Ah.
Papanoorin ka ng anak mo, ng asawa mo.
Oo.
Bali, dalawa lang po sila mag-ina. Isang anak niyo lang po.
Oo.
Ayan. So, papanoorin ka nila at sobrang excited sila.
<chuckles>
Una muna yung gusto mong sabihin sa anak mo, tsaka sa asawa mo.
<laughs>
Sige po, kausapin niyo sila. Dito sir, ang tingin.
Ah, sige.
Yan. Parang kaharap mo na rin sila.
Oo nga. Siyempre dun sa anak ko, matagal na kaming hindi nagkita, it's been 5 years and my wife's been more than 10 years. So, definitely the pandemic makes a lot of things talaga sa amin. Sana magkasama-sama kami time soon kasi we plan talaga pero na magkita-kita kami pero wala talaga, eh. But siyempre alam naman nak, alam mo naman kung gaano kita kamahal, whatever na pupuwede kong ibigay, ibibigay. Kaya tandaan mo 'yan. Basta kaya. <laughs> And to my wife, thank you for even though na 10 years tayo hindi nagkita, there's such a lot na maraming nangyari pero we've been together pa rin. Sana yung pa rin mga plano natin, yun pa rin until the end. Yun lang, mahal na mahal ko kayo. It's definitely even the pandemic makes us worse, pero sana yung burden na pagmamahal natin tatlo as a family, yun pa rin hanggang sa huli. Yun, basta mahal na mahal ko kayo, yun lang. Yun lang. <laughs>
Ang tagal na sir, nasa 5 taon niyo nang di nakakasama ang anak niyo.
Anak ko 5 years and my wife has been, 10 years.
Mga nasa 10 taon na, ang tagal na.
10 years, oo.
So solo lang kayo dito, naiwan dito sa bakery niyo.
Oo, kasama ko yung mga kasama ko. Oo.
Nasaan po yung anak niyo, sir?
Nasa ano ngayon, nasa Ilocos.
Nasa Ilocos. Tas ang misis niyo naman ay nasa Hong Kong.
Nasa Hong Kong. Oo.
Sir, kamusta ka na mag-isa, malayo sa kanila?
Mahirap siyempre, maraming ano, eh, maraming basta marami. Maraming what if na ganito, ganyan, ganito, ganyan. Kasi the pandemic nga, eh, 'di ba? Mahirap talaga. So, yun na lang, buti may social media, we get to alone every kahit araw-araw nagkakausap kami. And my son naman, kasi definitely talaga masakit sa amin kasi yung anak talaga namin hindi lumaki sa'min. I'm in a business tapos siya purely abroad. Kumbaga nagkakasama-sama lang kami siguro mga weeks lang then separate na uli kami, kanya-kanya na uli kami. Yun lang. Yun, kaya nga lang for the future of
Nasa ilang taon na po siya ngayon, yung anak niyo?
my wife, magsi-16 siya this February 21.
Ah, dalaga na. Ah, ano pang, lalaki, sorry, binata na.
Lalaki, lalaki.
Ano pang gusto mong sabihin sa kanya?
Binata na. Ayun nga, basta stay strong lang tayo nak, alam mo naman 'yan. So, basta yung plano natin andodo'n pa rin.
Ano yung mga nami-miss mo sa anak mo at sa asawa mo?
Definitely sa anak ko, napakarami.
Opo.
Kasi nung nasa Vigan kami, we're in Vigan, talagang kasi para kami magkapatid lang.
No, okay lang po yan, sir.
Okey na, sige na. So yung to make the story short lang yun, maano kasi kami, basta iba yung fatherhood namin dalawa.
Opo.
We bond a lot. Lagi kami magkasama, but and my wife naman, even though na medyo mahiwaga kasi, nagsama kasi kami ng magkasama kami ng wife ko, siguro a year lang.
Hindi ako umabot eh.
Tol!
Tol, hindi ako umabot eh.
<chuckles> Ay, ay, kasama ka pa rin dun eh.
Nahuli ako eh. Ha?
So, isang taon lang kayong
Kapatid ko. Oo, kasi balik na ulit siya ng abroad.
<laughs> Ano pala ito eh.
Opo.
Definitely,
Sa pagka nung maging mag-asawa kayo, 1 year lang kayong nagsama, tapos nag-abroad na po siya.
oo, balik na uli siya. Kasi dati nasa Kuwait siya eh.
Opo. So, ang tagal pala na hindi kayo nagkasama.
Tagal na. Tapos, kaya nga lang, puro trabaho talaga. Yun talaga.
Anong promise mo sa asawa mo?
Yun nga, yung kagaya ng nasabi ko dati, basta tutuloy-tuloy lang kung ano yung nasimulan. So, hanggang finish line. Basta kung hangga't kaya, kakayanin.
So, anong naramdaman mo kanina na may dumating na nagrereklamo?
Siyempre medyo, hindi, medyo siyempre, I'm in the business, siyempre, wala namang negosyante, lalo nasa food industry kami na may magrereklamo.
Na sumakit ang tiyan sa tinapay daw? Hmm. Oo.
Malaking dagok sa amin yun. Even though na simpleng bagay lang na may magreklamo sa amin, mahirap na yun eh, mahirap na para sa amin.
Siyempre, at napakabait niyo po na kino-consider niyo, bagamat hindi niyo pa sigurado, pero willing kayo na tulungan sa gastos kung totoo man.
Hindi. Oo, kung totoo man o hindi, kasi kami lang naman talaga ano dito.
Opo. Siyempre, naisip yan ng inyong mag-ina na lokohin ka muna bago ipakita ang sorpresa kita. Tapos nung nakita mo na sorpresa pala, anong naramdaman niyo, sir?
Hindi kasi definitely masabi mo naka-wheelchair, wala naman kasi kaming customer na eventually na naka-wheelchair or whatever na nandirito.
Oo.
So medyo parang naisip ko na baka ganun nga kasi definitely ayoko talaga ng ganito even before, before, before pa.
Oo. Oo. Tapos nung nakita mo na sorpresa pala.
Oo, nagulat ako.
<laughs> Ayan. So anong pakiramdam na nasa-surprise?
Maano, hindi maintindihan eh, mahirap ipaliwanag.
Hindi ka makapagsalita, na-speechless ka.
Oo.
<laughs> Ayun, syempre, dahil doble debut nyo ngayon, 42.
Salamat, salamat. <chuckles> Ah?
Ay, hawakan niyo lang, sir. Kaya naman, marami pang nagmamahal sa'yo. Nandito din yung kuya nyo.
Ah, ito kapatid ko.
Sir, halip po kayo. Ayan, talagang pumunta siya from Taytay, tama?
Galing ako Taytay eh.
Taytay. Sir, maupo kayong dalawa. Ayan. So yung kapatid nyo, actually, kinutsaba yan last minute.
Ah. <chuckles>
Para nga meron kaming katuwang sana sa pag-prank. Baka mamaya hindi ka sumama eh.
Eh, eh,
Mabait naman ang kapatid nyo at sumama at willing siyang makita kung sino yung nagrereklamo.
<laughs>
Sir, ngayong bukas, birthday ng kapatid mo, anong gusto mong sabihin sa nakababata niyong kapatid?
mm.
Anong wish mo sa kanya?
Yan.
Mensahe mo sa kanya? Sige po.
Happy birthday na lang, tol.
Ay, oo.
Eh, sana magtuloy-tuloy na yung iyong Magandang ano, takbo ng negosyo, yun lang sir.
Anong klaseng brother siya para sa'yo? Ano masasabi mo sa kanya bilang isang kapatid?
Eh, dadalawa naman kasi kami sir kaya oo.
Ah, dalawa lang po kayo.
Laki pa agwat namin, 14 years.
Malayo, 14 years ang agwat namin, oo.
Ah, 14 years. Ah, so, kamusta siya bilang kapatid sa'yo?
Okey naman sir. At maganda naman yung pagsasama namin, wala namang problema.
Oo, kahit ngayon din lang kami nagka-ano talaga, madalas magkita ano,
Ngayon lang kami nagkasama 'no.
Ah, matagal din ho kayong magkahiwalay.
oo, madalas magkita. Hindi, around business nga kami kumbaga noon yung estado ng buhay namin, years bago kami magkita, 3 years, 4 years, magkikita kami panandalian lang.
Ah,
Balik na uli sa kanya-kanya naming mga negosyo kasi yun ang foundation ng magulang namin sa business.
sa business.
Oo.
Kaya naman nung nalaman ni sir, kahit tinawagan lang siya kanina, agad-agad siya nagpa-unlock na puntahan ka?
Hindi kasi kagabi magkausap kami, sabi ko, "Ba't kaya siya pupunta, wala namang importanteng ano."
Okasyon.
Okasyon.
Ayan, dahil syempre nabalitaan niya na may sorpresa para sa'yo.
Usapin, oo.
<chuckles>
<laughs> May gusto ka pang sabihin, sir, sa kapatid mo?
Wala, hindi man lang nakaayos.
Ah, yun na lang sir, wala na sir.
<chuckles>
Okay lang yun, sir. Ganyan talaga pag sorpresa. Sino-sino pa itong mga kasamahan niya dito?
Ah, ito si ano.
Ano niyo po to, mga kasamahan niyo dito? Sir, okay lang mahingan ko kayo ng mensahe sa kay sir? Dito po kayo.
Ito na lang si ano.
Sige na. Dito kayo.
Una, siyempre ikaw muna.
Sige na, wish niyo lang kay sir.
Oo, ikaw na muna.
Lapit niyo po siya. Mga katiwala?
Magpapainom na yan.
Mga business, ano, mga katiwala dito sa bakery. Dito ka, sir. Yan, tabihan mo si kuya mo. Dito ka. Dito ka sa kabilang side. Yan. Matagal ka nang kasama ni sir.
Abo.
Tabi mo siya doon. Ilang taon na?
Opo. Since high school po ako.
Lapit ka. Since high school, na kay kuya ka na. Anong tawag mo sa kanya? Lapit ka.
Kuya po.
Kuya, sige lapit. Huwag ka mahiya. Si kuya mo lang yan. <laughs> Yan. Anong gusto mong sabihin kay kuya? Yung mga gusto mong ipagpasalamat, yung mensahe mo si
Ah, salamat kuya sa pagtanggap mo sa akin, sa ano, sa lahat ng natulong mo. Wish ko lang kuya sana lumago pa yung bakery mo, magkaroon ka ng magandang kalusugan at makasama mo na sila ate pati si Clifford, yun lang po.
Ma'am, sir, namamalit ng mga sira pong electric fan, TV o washing. Mga nasirang computer, mga TV dyan o monitor, microwave.
Salamat kuya.
Salamat!
Maging mga nasirang ref, aircon, water dispenser o lumang battery.
At si kuya naman, kayo naman po ay kasama din dito.
Sama rin po.
Ah, dito po kayo. Okay lang sir, dito kayo, banda para... Upo kayo sir, para pantay kayo sa video. Dito ka sir. Sige, upo ka lang dyan.
Dito.
Yan, sige. Para pantay lang kayo sa video.
Baka bumaba, maplat.
<laughs> Okay lang. Ano pangalan ni sir?
Abel po.
Kayo naman sir, gaano na kayo katagal na kasama ni kuya?
Tagal na. Sa pamilya po kasi nila, sa Rosales family, eh, siguro may 20 years na.
Ang tagal na.
Nag-umpisa sa kanya.
<laughs> Nag-umpisa po ako sa kanya kasi.
Ah.
Sa kanya ako talaga na, oo, kay Kuya Ato.
Kay kuya. Tapos nalipat ka kay sir.
Oo, pero nagkakasama na rin naman kami. Laging
Ano yung mga gusto mong sabihin? Ang tawag mo kuya?
kuya rin.
Anong gusto mong sabihin kay kuya? Mga gusto mong ipagpasalamat at yung wish mo para sa birthday.
Ayun, wish ko sana lumago ang negosyo, tuloy-tuloy yung magandang ano ng hanap buhay, malusog, malakas sa pangangatawan, yan. At matupad yung mga pangarap niya. Kasi Pangarap niya lagi kaming kasama.
So hindi kayo nakakalimutan, kasama talaga kayo.
Oo. Happy birthday, Kuya Edward.
Wow, salamat!
Oo.
Thank you.
Meron pa? Ah, dito lang kayo, sir.
Wala na, kami lang talaga.
Kakanta tayo ng happy birthday. Dito ka lang. Diyan ka lang din, sir, kuya. Kakanta tayo ng happy birthday. So, yung mga bata dyan, pwede din sumabay.
Dog! Ayun pala.
Hintayin natin si kuya. Wow. Sir, kabit ko lang sa'yo para mas special naman. Ang galing. Yeah, parang birthday talaga. Siyempre, ang iyong money bouquet. Sige, sir, hawakan niyo lang dito. Ayan. O, dumami, di ba yan? Namimili ng bakery niyo? <laughs> Ang daming namimili. Ayan. So, kakanta tayo ng happy birthday. Okay. Sige, dito kayo mga bata. Kakanta rin kayo, ha? Okay, everyone. Let's sing happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday
Lakas, wala kayo si Bata.
to you. Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligayang, maligayang bati. Happy birthday!
Birthday tol ah.
Wow!
Salamat, salamat.
Sir, ngayong 42 na kayo, doble debut. Ano-ano po yung mga mahihiling niyo pa para sa inyong buhay?
Ah, siyempre ano, ang hirap, eh, kasi almost in perfect condition naman, so definitely, sana ano, magsama-sama talaga kami, yun lang.
Sana magkasama-sama kayo ng inyong mag-ina.
Oo. Maybe for good or siguro mga gano'n, much better for good.
Ayun.
Para naman kasi matutukan din naman namin si Clifford, yun lang.
Wow, napakagandang wish. Ayan, sir, ang tutupad. 1, 2, 3. Happy birthday! Ayan. So talaga naman, maligayang maligayang bati para sa inyong kaarawan.
Okey na. <laughs> Ay, salamat, ah. Okey, salamat, salamat.
O, ayan, sir, kamusta ang pakiramdam niyo sa dumating na sorpresang ito?
Good. <laughs>
Lalo kayong bumata, sir.
Oo. <laughs> Salamat, salamat, oo, salamat talaga.
Sobrang kasiyahan.
Salamat, salamat.
Ayan, sir, so sorry sa prank natin kanina.
Okey lang, okey lang.
Ang prank na yan ay idea din mismo ng iyong mag-ina. So gusto nilang makita ang reaction mo. At nakakatuwa, nakaka-proud. Talagang nangibabaw yung kabutihan nyo. Bagamat alam niyo na walang magreklamo, pero willing pa rin kayong harapin. Ayan, sa mga ka-surprise buddies! Once again, isa na namang matagumpay na sorpresa ang inyong nasaksihan. At muli, kasama ko ang ating birthday celebrant. Doble, ano to, debutant, 42. Batiin natin ang happy 42nd birthday si Mr. Edward Rosales. Happy birthday!
Ayan, dito yan sa bayan ng Teresa Rizal, sa Bagong Bayan, Canlibot. So yung mga taga Canlibot, punta lang kayo dito sa, anong bakery niyo, sir? Canlibot Bakery! Siguradong malinis at masarap. Ano po? May libre ba silang tinapay? <laughs> Ayan. Ayan, at syempre, shout out sa sponsor ng sorpresang ito, ang kanyang butihing may bahay, ang kanyang misis, na si Ma'am Mary Ann Rosales, all the way from Hong Kong. Thank you very much. Palakpakan naman natin ang kanyang misis. Talaga naman nasa isang dekada na silang hindi nagkikita. Kaya naman, kahit sa ganitong paraan, ginusto ng ating kababayan na iparamdam ang kanyang pagmamahal. Siyempre, kasama ang kanyang anak. Ano pangalan sa yung anak niyo?
Clifford Rosales.
Clifford.
Clifford.
Clifford Rosales. Shout out sa'yo. Thank you very much. Napasaya mo ang iyong daddy. Ayan, sa lalong bumata. Thank you very much mga ka-surprise buddy. Sir, artista ka na? Lalabas ang prank at video mo na to sa aming Facebook page at YouTube channel. Abangan mo. Sa ShopBest My Best Shoppers! Artista ka na! <laughs> Thank you very much mga ka-surprise buddy sa lahat ng subscribers natin sa YouTube. Silver button na tayo and sa ating Facebook page, sa lahat ng followers, malapit na tayo mag 1 million, road to 1 million followers. Ako si Aldrian Humirang. This is ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's all spread happiness and love. Bye-bye! Bye kay sir. Bye-bye! Flying kiss po kayo.
Bye, thank you. <laughs> Yeah, thank you.
This is ShopBest, My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.